Tiniyak ng Department of Health Central Visayas sa publiko na mas pinaghandaan nila ang pagpasok ng Nipah virus sa bansa. Nilinaw ni Department of Health 7 Director Dr. Jaime Bernadas na wala pang kumpirmadong kaso nito sa Pilipinas, gayunpaman mas handa na umano ang mga local government units kesa dati. Sinabi pa ni Bernadas na patuloy sila sa kanilang monitoring at masusing binabantayan kung ano ang paparating. Ginawa ng health official ang paglilinaw kasunod na rin ng pagbabalik sa online classes ng ilang pribadong paaralan sa Cagayan de Oro sa Northern Mindanao dahil sa pangamba na tinamaan ng Nipah virus doon. Binigyang diin pa nito ang kahalagahan ng pagbabantay at ang patuloy na pagsunod sa mga nakaugaliang gawi noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Ang Nipah virus ay isang zoonotic virus na nakukuha mula sa mga hayop patungo sa mga tao sa pamamagitan ng pagkonsumo ng mga kontaminadong produktong pagkain.
We had been doing that since the last pandemic. Our local government units are more ready than as ever. So we shall have to monitor and closely watch what will be coming for us.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Health 7 Director Dr. Jaime Bernadas. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo!